Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. My God, it's 2:05 a.m. Actually, kararating ko lang din. And then naman mga 12 talaga ako dumating. So kaya lang syempre, nag-edit, in-upload, at kumbaga inisa-isa pa lahat ng mga maliliit na video para pagsama-samahin. So nakita nyo naman, ano, pagdating ko pa lang napakarami ng tao sa SM Megamall Cinema 3. Actually, tatlong sinehan ang inoccupy doon. Yung isa, sponsor ng BDO ni Alden Richards. Marami ng tao doon. And then yung Glade naman ni Kathryn Bernardo. So, pero ang premiere night talaga para sa mga celebrities, sa mga friends ay at press na din. At piling-pili lang actually yung fans. Parang two rows lang talaga ng sinehan, ng Cinema 3 sa harapan ang naibigay sa fans. At yun talaga yung mga super chika, super close talaga kay sa KathDen. But anyways, ano pa nga bang pwede kong sabihin? Mega super successful ang ginanap na premiere night na ito. Of course, katulad na nakita niyo sa thumbnail, nagsama-sama ang mga kapamilya stars, kapuso stars, at yung mga celebrity, mga social media influencer na guest nila, of course. Katulad yan ni Mimi, at nakita niyo na kanina, di ba? So, isa, ayan, ang hindi ko lang masyadong naabutan na nasa loob na ako kasi ay sina Julia Montes and Coco Martin. So, hindi ko na sila naabutan. Kaya, pictures na lang talaga ang nailagay ko. But, of course, the rest, yan sila Matosano and iba-iba pang mga artista. Eh, nasubaybayan ko naman, of course, si Betong and Althea Ablan, of course, mga taga GMA 7 sila. So, actually, nakakatawa lang kasi syempre ang nag-host doon ay mga taga ABS-CBN, tas ang dami-daming mga taga GMA. But hindi naman mabiblame kung medyo matagal ang pag-ano. Syempre, sinasubmit pa yung mga names para basahin isa-isa. So, ayan, katulad nito, no, ang gaganda ng mga mukha ng mga sparkle artist na yon. So, of course, si Mimi yun, no, in person, kala mo, pag sa ano kasi, eh, parang pag tinitignan mo, iba siya. Pag sa personal, ayan si Rams David and Sheer Valdez. Of course, si Rams ay dating former manager of Maine Mendoza and Marian Rivera. Ito, yan si Josh Ford at mga taga GMA Sparkle artist. So, bongga rin talaga sila. Very, very cooperative sila. Talagang sila yung tipong pag inimbita sa mga premiere night, always present. So, actually, hindi na ako masyado magkikwento tungkol sa pelikula ha. Pero kasi syempre ayoko naman maging spoiler. Pero talagang ano, roller coaster of emotions ang mararamdaman nyo every time na napapano. Every time. Iba-iba ang mafe-feel niyo eh. Tatawa kayo, kikiligin. Ayan, mamaya-maya, iiyak na naman kayo. Eto si, ano, of course, Robi Domingo and wife Mikey. So, nakakatuwa naman na makikita rin sa mga event. Ito si Mikey. And of course, si Robi as always nga, eh, very supportive din sa KathDen, di ba? Alam naman natin. Actually, si Robi ay, kung magiging artista to, ang role nito ay ano, best friend ng mga artistang, ng mga bida. Parang ganun lagi ang bagay sa kanya. Kasi as always, marami siyang nagiging, ano, parang ganun ang nagiging tingin sa kanya. Ganun ang nagiging treatment. So, ang saya rin.
Kami kasi, nailagay kami sa pwesto na kung saan malapit yung photo, ano na yon, photo wall na yon. So, meron naka-cordon yung para sa media. So, kaya lang syempre, pag mga ganito, kahit bigyan naman kami ng halimbawa ng pass and passes, ayun. Si Royce Cabrera nga pala yun. Ano din eh, hindi naman masyadong nasusunod kasi pag maraming tao na nakakapunta na rin sa amin yung mga iba. Like halimbawa, kahit hindi naman press, pupunta at pupunta pa rin doon. Eh, pero syempre, again, hindi lang ito yung mga artista. Nasa ibang vlog ko pa yon. So mamaya makikita nyo yung mga video na yan, abang-abangan nyo na. Pero yan sila Ashley Ortega, mga Kapuso Stars, mga GMA Sparkle artists, ito mga yan. So very supportive talaga sila for Alden and of course for Kathryn din. Sa movie syempre, dahil GMA Pictures din naman ang producer ng movie na ito. So nakakatuwa lang kasi talagang all out support. At saka talagang ano, no, ako, ngayon lang uli ako umattend ng premiere night. Ha. Usually, nag-a-attend naman pero hindi yung ganito katitinding kalaki. Napakaraming tao. Sabi ko nga, by the way, yan si Mayor Javi Benitez, the ex-boyfriend of Sue Ramirez. So, sayang nga lang talaga, well, hindi pwedeng makapag-interview. Ang sarap sana mag-interview sa eto kasi ang dami mga gustong machika, kaya lang nga hindi nga pwede because you know, unang-una maingay. Marinig mo yung background music talaga ng palagi, of course, dahil paulit-ulit yung pinapatugtog. And of course, ano kasi, sabi kasi, ang role lang talaga namin yun, mamili lang kami kung manonood ba kami or mag-i-interview or whatever. Eto, anyways, eto maaga-aga pa to sa ano, sa loob ng sinehan. Ganyan lang, hindi sobrang laki yung sinihan. But anyways, punong-puno agad dyan na. So, ayan yung sinasabi ko, yung mga two rows lang, medyo nahilo kayo doon, di ba? Kasi inikot ko talaga yung camera. Mga two rows lang yung sa harapan. Kasi yung iba, mga nakalagay doon, mga taga GMA, etc. At mga iba't ibang ano, may mga taga iba't ibang department, of course. Sa taas level, yan yung mga celebrity, mga big bosses ng ABS-CBN and GMA7. Ayun, magkakatabi si Mr. Carlo Katigbak, Charo Santos, Annette Gozon Valdez. Ayun na nga. But anyways, wala na akong masabi. Sobrang successful ang Hello Love Again.